Jesus, gabayan ang aking mga hakbang, isang panalangin na nagbabagong-bago para sa karunungan at direksyon. Maligayang pagdating sa aming channel, isang puwang na nakatuon sa panalangin at pagmumuni-muni. Ngayon, magtipon tayo sa isang espesyal na sandali ng pag-iyak, na humihiling kay Jesus na gabayan ang ating mga hakbang sa mga oras ng mahihirap na desisyon. Ilang beses ba tayong humaharap sa mga sangang daan sa buhay at hindi alam kung aling landas ang pipiliin? Ngunit siya, ang ating mabuting pastol, ay laging handang ipakita sa atin ang pinakamahusay. Bago tayo magsimula, tandaan na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Ibahagi ang mensaheng ito sa isang taong nangangailangan ng banal na patnubay. Sama-sama ba tayong manalangin? Panginoong Hesus, narito kami sa iyong presensya, mapagpakumbaba at nangangailangan ng iyong patnubay. Ikaw ang pastol na hindi pinababayaan ng iyong mga tupa, at ngayon ay sumisigaw kami para sa iyong tulong. Ang mga landas ng buhay, Panginoon, ay madalas na nag-iwan sa amin ng kawalan ng katiyakan at pagkalito, ngunit naniniwala kami na ang iyong karunungan ay makapagbibigay liwanag kahit sa pinakamalalim na kadiliman. O minamahal na Ama, patnubayan mo ang aming mga hakbang ng iyong banal na liwanag. Kapag kami ay nahaharap sa mahihirap na desisyon, tulungan kaming makilala ang iyong tinig sa gitna ng maraming mga abala na nakapaligid sa amin. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na sundan ang landas na inihanda mo para sa amin, kahit na tila mahirap. Panginoon, naway ang iyong kalooban ang maging kumpas na gumagabay sa bawat pagpili na aming gagawin. Alam mo, Jesus, ang mga laban na kinakaharap natin sa loob kapag nagpapasya kung ano ang gusto natin at kung ano ang kailangan natin. Bigyan mo kami ng mapagpakumbaba at masunuring puso, handang sumunod sa iyong kalooban. Turuan mo kami, Panginoon, na huwag magtiwala lamang sa aming sariling pangunawa, ngunit hanapin ang iyong karunungan sa panalangin, sa katahimikan at sa iyong salita. Sa sandaling ito, Ama, isinusuko namin sa iyo ang mga bahagi ng aming buhay na may pagdududa. Sa trabaho man, pag-aaral, relasyon sa pamilya o mga pangarap sa hinaharap, gusto natin ang Panginoon na maging tapat na tagapayo natin. Tulungan kaming makilala kung ano ang mabuti at kung ano ang napakahusay, at magkaroon ng kapayapaan sa kaalaman na ikaw ang may kontrol. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay." Bilang iyong mga tagasunod, gusto naming tahakin ang landas na ito ng may pananampalataya at pagtitiwala. Kahit na hindi natin nakikita ang huling hantungan, alam nating nasa panig natin ang Panginoon at sapat na yon. Jesus, ilayo mo sa amin ang bawat takot na nagpaparalisa sa amin, ang bawat pagdududa na nagpapahina sa aming pananampalataya.
Palakasin mo kami, Panginoon, na sumulong ng may matatag na mga hakbang at mga mata na nakatutok sa iyo, at kung, sa anumang sandali, kami ay natitisod o naliligaw, ibalik mo kami sa iyong biyaya at awa. Kung ikaw ay pinagpala sa sandaling ito ng panalangin, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng banal na direksyon. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, at sama-sama tayong magiging isang tanikala ng pananampalataya. Jesus, idinadalangin din namin ang mga hindi pa nakakakilala sa iyong tinig. Naway maabot ng video na ito ang bawat uhaw na puso, bawat kaluluwang naghahanap ng mga sagot. Gamitin mo kami bilang instrumento upang mas maraming tao ang magabayan mo, ang tanging tunay na landas. Panginoong Hesus, alam mo ang pinakamalalim na bahagi ng aming pagkatao. Walang lingid sa iyo, alam mo ang aming mga pagdududa, ang aming mga pagkabalisa at ang aming mga pangarap. Maraming beses, natatakot kaming magkamali sa paggawa ng mga desisyon na maglalayo sa amin sa iyong plano. Sa makatuwid, sa sandaling ito, hinihiling namin na ang iyong karunungan ay pumaligid sa amin tulad ng isang proteksyon na manta. Turuan mo kami, Panginoon, na marinig ang iyong tinig, kahit na ang mundo ay puno ng ingay. Jesus, gabayan mo kami ng iyong pag-ibig na matyaga at mahabagin. Sa bawat hakbang na gagawin natin, gusto nating madama ang katiyakan na nasa unahan ang Panginoon, inihahanda ang lupa at binubuksan ang mga tamang pintuan. Bigyan mo kami ng pag-unawa upang makilala ang mga palatandaan na inilalagay ng Panginoon sa aming landas, at palayain kami sa pagkahulog sa mga bitag o mga ilusyon na nagpapalayo sa amin sa iyo. Mahal na Ama, alam namin na ang iyong salita ay lampara sa aming mga paa at liwanag sa aming mga landas. Ito ay tumutulong sa atin na magsaliksik sa kasulatan at mahanap ang mga sagot na hinahanap natin sa mga ito. Kapag kami ay nalilito, bigyan kami ng disiplina na huminto at hanapin sa panalangin ang direksyon na nagmumula sa itaas. Hindi namin nais na ibase ang aming mga sarili sa aming mga damdamin o salpok, ngunit sa halip ay sa iyong walang hanggang katotohanan. Panginoon, alam namin na ang mga pagpili na kailangan naming gawin ay hindi laging madali. Sila ay madalas na nangangailangan ng pagtalikod, sakripisyo at pananampalataya upang sundan ang mga landas na hindi pa natin nauunawaan. Pero nagtitiwala tayo na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Bigyan mo kami ng lakas ng loob, Jesus, upang harapin ang mga kawalan ng katiyakan ng may pagtitiwala sa iyo. Alisin mo sa amin, O Diyos, ang lahat ng pagkabalisa na pumipigil sa amin na makakita ng malinaw. Palitan ang takot ng kapayapaang lampas sa lahat ng pangunawa. Turuan mo kaming magpahinga sa iyo, batid na kahit na hindi namin naintindihan ang proseso, ikaw ay gumagawa para sa amin. Hindi namin nais na tumakbo ng mas maaga kaysa sa iyong oras, ngunit sa halip ay lumakad kasama mo sa perpektong ritmo ng iyong plano. Jesus, kapag ang pag-aalinlangan ay sumusubok na magparalisa sa amin, ipaalala sa amin ang lahat ng mga pagkakataong ginabayan mo kami sa nakaraan.
Ang iyong katapatan ay hindi kailanman nabigo, at alam namin hindi ito mabibigo ngayon. Turuan kaming alalahanin kung ano ang nagbibigay sa amin ng pag-asa, upang kami ay sumulong ng may kagalakan at kumpiyansa. Ama, tulungan mo kaming linangin ang pusong mapagpasalamat kahit sa gitna ng mga hamon. Alam namin na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Sa makatuwid, kahit na sa kawalan ng katiyakan, pinili namin na purihin ka, dahil alam namin na ikaw ang may kontrol sa lahat. Bigyan mo kami ng mga espiritual na mata upang makakita ng higit sa aming mga kalagayan at magtiwala sa iyong soberanya. Jesus, ipinagdarasal namin ang mga desisyon na kailangan naming gawin ngayon. Maging ito ay isang pagpipilian sa trabaho, sa pamilya, sa pag-aaral o sa aming mga relasyon, nais naming ang bawat isa sa kanila ay sumasalamin sa iyong kalooban. Nagbibigay ito sa atin ng kalinawan upang maunawaan kung ano ang isang prioridad, kung ano ang walang hanggan at kung ano ang dapat iwanan. Panginoon, hinihiling namin na gabayan kami ng iyong banal na Espiritu. Naway siya ang ating tagapayo na nagdadala ng karunungan at pag-unawa sa bawat sitwasyon. Kapag hindi namin alam ang gagawin, gusto naming matutong maghintay sa Panginoon, dahil alam namin na ang sagot mo ay laging dumarating sa tamang panahon. Ama, palayain mo kami sa pagtitiwala sa sarili naming lakas o karunungan ng tao. Nais naming ganap na umasa sa iyo, na kinikilala na kung wala ang iyong patnubay, kami ay maliligaw. Alisin mo sa amin ang lahat ng pagmamataas na humahadlang sa amin sa paghingi ng tulong at hubugin sa amin ang diwa ng pagpapakumbaba at pagsunod. Jesus, alam namin na ang landas na mayroon ang Panginoon para sa amin ay palaging ang pinakamahusay, kahit na ito ay hindi palaging ang pinakamadali. Tulungan kaming tanggapin ang mga hamon bilang mga pagkakataong lumago sa pananampalataya at pagkatao. Hubugin kami sa iyong imahe at turuan kaming magtiyaga ng may pagtitiis at pag-asa. Kapag nakaharap kami sa mga saradong pinto, Panginoon, bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan na sila ay bahagi ng iyong pangangalaga sa amin. Tulungan mo kaming magtiwala na kung may hindi pa nangyari, ito ay dahil may inilaan ang Panginoon na mas mabuti. Nais naming magkaroon ng pusong handang maghintay sa iyong perpektong kalooban. Panginoon, gabayan mo kami hindi lamang sa malalaking sandali, kundi pati na rin sa maliliit na detalye ng pang-araw-araw na buhay. Maging sa aming mga salita, aming mga iniisip o aming mga aksyon, nais naming ang lahat ay sumasalamin sa iyong kaluwalhatian. Nawa ang bawat hakbang na aming gagawin ngayon ay maging patotoo ng iyong pag-ibig at biyaya. Jesus, hinihiling din namin ang mga nasa paligid namin na nangangailangan ng iyong direksyon.
Gamitin mo kami bilang mga instrumento ng liwanag para tulungan ang iba na mahanap ang iyong landas. Bigyan mo kami ng karunungan sa payo at pag-unawa upang malaman kung kailan kami dapat manalangin at magtiwala na gumagana ang Panginoon. Ama, tulungan mo kaming unahin ang iyong presensya higit sa lahat. Kapag inuuna natin ang Panginoon, lahat ng iba ay nahuhulog sa lugar. Turuan mo kaming hanapin muna ang iyong kaharian at ang iyong katuwiran, sa pagkaalam na ang lahat ng iba pang bagay ay idaragdag sa amin. Jesus, hinihiling namin na gabayan mo hindi lamang ang aming mga hakbang, kundi pati na rin ang aming mga iniisip. Palayain kami mula sa mga negatibong kaisipan, pagdududa at takot. Punuin ang aming mga isipan ng iyong kapayapaan, ng mga pangako ng iyong salita, at ng katiyakan na kami ay nasa ilalim ng iyong pangangalaga. Panginoon, dalangin namin na ang mga taong nakikinig sa panalangin ito ay madama ang iyong presensya ngayon. Nawa ang bawat pusong hindi mapakali ay mapatahimik ng iyong kapayapaan. Nawa ang bawat nalilitong isip ay makatagpo ng kalinawan sa iyo. Nawa ang bawat uhaw na kaluluwa ay mabusog ng iyong katotohanan. Mahal na Ama, nagpapasalamat kami sa iyo dahil alam naming dininig mo ang aming mga panalangin. Hindi tayo sumisigaw sa isang malayong Diyos, kundi sa isang mapagmahal na Ama na nagmamalasakit sa bawat detalye ng ating buhay. Salamat sa paggabay sa amin, para sa pagmamahal sa amin at sa pagsuporta sa amin sa bawat hakbang ng paraan. Jesus, i-renew ang aming pananampalataya upang magtiwala sa iyo, kahit na ang mga sagot ay tila nangangailangan ng oras. Tulungan kaming tandaan na ang iyong pananahimik ay hindi nangangahulugan ng pagliban, bagkus ay isang paanyaya na magtiwala sa iyong plano ng mas malalim. Bigyan mo kami ng pasensya na maghintay at lakas ng loob na sumulong kapag tinawag kami ng Panginoon. Mahal na Jesus, gabayan mo ang aming mga hakbang ngayon, bukas at magpakailanman. Naway suportahan kami ng iyong kamay, naway isama kami ng iyong biyaya, at samahan nawa kami ng iyong presensya sa bawat sandali ng aming paglalakbay. Mahal ka namin, Panginoon, at lubos na nagtitiwala sa iyo. Sa wakas, Ama, ilagay mo sa amin ang diwa ng pasasalamat sa lahat ng pagkakataong ginabayan mo kami sa mga unos ng buhay. Naway huwag ka naming kalimutang purihin, kahit na ang mga sagot ay hindi dumating sa aming bilis. Tulungan kaming magtiwala na ang lahat ay nangyayari sa iyong perpektong oras. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa sandaling ito ng panalangin. Tandaan, si Jesus ang ating tapat na gabay at hinding-hindi tayo iiwan na naliligaw. Magtiwala sa Kanya, ilagay ang iyong mga desisyon sa Kanyang mga kamay at siguraduhing pinangangalagaan niya ang bawat detalye. Kung naantig ang iyong puso sa mensaheng ito, mag-subscribe sa channel, i-like ang video, at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin dito sa mga komento, dahil ito ay isang pribilehiyo na mamagitan para sa iyo. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay at gabayan ang iyong mga hakbang ngayon at magpakailanman. Amen.